Nasugatan sa pananaksak ang isang lalaki sa Lambunao, Iloilo. Suspek ang sarili niyang tiyuhin. Nagbabalik si Nenita Hubilla.
Bilang paghahanda sa Undas, binigyan ng tatlong araw ang mga vendor na nagtatayo ng iligal na estruktura sa loob ng sementeryo para umalis. Mahigpit itong ipinagbabawal lalo na ang mga vendor na nakakaabala sa sidewalk. Pwede naman daw magtinda sa sementeryo, pero sa mga itinakdang lugar lang. Nagsagawa naman ng candlelighting activity ang iba't ibang sektor sa isla ng Boracay para ipanawagan ang pag-iingat sa likas na yaman ng isla. Pinangunahan ito ng religious group, mga ati at dayuhan sa lugar. Nagpapagaling ngayon sa ospital ang isang lalaki sa Lambunao, Iloilo na nasugatan sa pananaksak umano ng kanyang tiyuhin. Base sa investigasyon, nagtalo ang biktima at suspek habang nag-iinuman ng magkapikunan. Doon na raw pinagsasaksak ng suspek ang biktima at agad na tumakas. Tinutugis na siya ngayon ng pulisya. Naglaan ang Iloilo Provincial Government ng dalawang daang milyong piso para sa paghahanda sa posibleng epekto ng El Nino. Target ng pondo na makabili ng mga kakailanganin para maibsan ang epekto ng El Nino gaya ng tagtuyot. Pinakamaapektuhan daw kasi nito ay ang mga magsasaka. Maliban sa pagkain, kumot at stress debriefing, daragdagan pa ng tulong pinansyal ng lokal na pamahalaan ng Iloilo City ang mga biktima at survivor ng lumubog na M V Tawash. Tumaob ang bangka linggo ng hapon sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Lando. Patuloy rin na inimbestigahan kung bakit pinayagang bumiyahe ang bangka kahit may bagyo. Yan ang mga balita sa Visayas. Ninita Hubilla, reporting.